Nagpakilala ng isang makabago at abot-kayang makina ang mga agricultural engineer mula sa Philippine Rice Research Institute o PhilRice na layuning gawing mas mabilis, episyente at inklusibo ang paghahanda ng lupa para sa mga magsasakang Pilipino. Ang naturang makina na tinawag na AutoBoat Tractor ay hango sa disenyo ng mga bangka-traktor na karaniwang matatagpuan sa Timog Silangang Asya. Ginawa ito sa lokal na pasilidad ng PhilRice at may simpleng hand lever steering system na madaling gamitin kahit ng mga nakatatandang magsasaka, kababaihan at kabataang nais magsaka. Ayon kay Jasper Tallada, Supervising Science Research Specialist ng PhilRice, ang makina ay produkto ng patuloy na pag-iisip ng koponan kung paano mas mapapadali ang land preparation, lalo na para sa mga magsasakang nais umiwas sa putikan o ayaw gumastos ng malaki para sa mabibigat na traktora. Taglay ng AutoBoat Tractor ang 12-horsepower diesel engine, idle clutch mechanism at boat-shaped metal hull na nagbibigay daan sa mas magaan at independent na operasyon sa bukid. Sa isinagawang mga field test, napatunayang kayang tumakbo ng makina sa bilis na 5 hanggang 7 kilometro kada oras na may kakayahang araruhin ang 0.66 ektarya kada oras sa 81% na efficiency rate. Malaki rin ang tipid na naibibigay ng makabagong traktora. Kung ang isang karaniwang four-wheel tractor ay katumbas ng halaga ng tatlo hanggang apat na unit ng AutoBoat, maaaring makabawas ng hanggang 75% sa investment cost ang maliliit na magsasaka. Isinasagawa pa rin ang mga karagdagang pagsusuri at field test, pati na rin ang pagsusulong ng service-based models tulad ng pagrenta sa pamamagitan ng mga lokal na provider upang mas maraming magsasaka ang makinabang ng hindi kailangan bumili ng sariling makina. Nakamit na rin ng proyekto ang pagkilala sa larangan ng agham at teknolohiya matapos itong tanghaling ikalawang pinakamahusay na poster at ikatlong pinakamahusay sa technical paper sa 74th Annual National Convention ng Philippine Society of Agricultural and Biosystem Engineers. Sa tulong ng mga inobasyon tulad ng AutoBoat Tractor, patuloy ang PhilRice sa pagbibigay ng makabagong solusyon sa sektor ng agrikultura upang mapaunlad ang kabuhayan ng mga magsasaka at mapalakas ang produksyon ng palay sa bansa.
Mas mabilis, mas ligtas at mas maginhawang biyahe na ngayon ang tinatamasa ng mga residente ng Barangay Inanama, Llanera, Nueva Ecija, matapos makumpleto ng Department of Public Works and Highways, DPWH Nueva Ecija First District Engineering Office o DEO, ang konstruksyon ng bagong sementadong kalsada sa lugar. Ayon kay District Engineer John Vana, ang proyektong nagkakahalaga ng 19.4 million pesos sa ilalim ng 2025 national budget ay kinabibilangan ng 1.005 kilometrong two-lane concrete road, may kasamang 2 metrong shoulder sa magkabilang gilid at mga drainage structure upang masigurong matibay at ligtas ang kalsada para sa komunidad. Sinabi pa ni Ivana, layon ng proyektong ito na mapabuti ang akses ng mga residente patungo sa mga karatig bayan tulad ng Rizal at Natividad, gayon din sa mga paaralan, pamilihan at iba pang mahalagang serbisyo. Dagdag pa niya, ang bagong kalsada ay hindi lamang nagpapababa ng oras ng biyahe, kundi nakatitipid din sa krudo at maintenance ng sasakyan. Bagay na malaking ginhawa para sa mga araw-araw na nagko-commute at dumaraan sa lugar. Tila nabura na ang dating hirap sa biyahe ng mga residente ng upland community na Barangay General Luna sa bayan ng Carranglan, Nueva Ecija, matapos makumpleto ng Department of Public Works and Highways o DPWH, Nueva Ecija First District Engineering Office o DEO ang konstruksyon ng bagong sementadong kalsada. Ayon kay District Engineer John Vana, ang 0.678 kilometrong proyekto na nagkakahalaga ng 9.7 million pesos mula sa 2025 national budget ay isang mahalagang ruta para sa mga residente at magsasaka sa mga nakataas na lugar. Ang bagong kalsada ay nagpapabilis ng biyahe, nagpapababa ng gasto sa maintenance ng sasakyan at nagbibigay ng mas maasahang daan para sa araw-araw na gawain. Paliwanag ni Ivana na sa mga upland area kung saan matarik at hindi pantay ang mga daan, madalas ang pagkaantala at panganib. Sa bagong konkretong daan, mas ligtas at mas maayos na ang transportasyon, lalo na sa panahon ng tag-ulan. Bukod sa pagbawas ng isolation ng komunidad, ang proyekto ay malaking tulong din sa pagdadala ng mga produkto sa pamilihan, pagpasok ng mga estudyante at pag-akses sa serbisyong pangkalusugan at iba pang pangunahing pangangailangan.